Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maraming netizen ang nagtatanong kung alam nga ba ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isyu ngayon na kinakaharap ng mamamahayag na si Raffy Tulfo. Matatandaan na binatikos si Tulfo dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa nalalabing panahon ni Duterte sa Malacanang at pinagkumpara din nito ang 16-M na bumoto sa Pangulo na lalong nagpagigil sa mga netizens. Tila mukhang alam nga ni Duterte ang nasabing issue. Sa litrato kasi na ibinahagi ng vlogger na si Banat By ay makikita ang Pangulo habang pinapanood ang paliwanag ni Tulfo sa mga netizens. Sa nasabing video ay makikita si Banat By habang sinasagot isa-isa ang mga paliwanag ni Tulfo sa mga netizen na walang tigil na nambabatikos sa kanya. Tila nakiki-cheer naman si Pangulong Duterte sa vlogger. Dahil sa nasabing issue ay nalagasan ng daan-daang libong subscribers si Tulfo sa social media. Mariin naman itinanggi ng mamamahayag na intensyon niya na kalabanin ang Pangulo. Sinabi pa nga nito na isa siya sa mga nag-endorso at bumoto kay Duterte noong 2016. Anong masasabi mo sa balitang ito?